Welcome. <laughs> Ayo. Nabagyo ang aking mansion. Nabagyo. Tingnan nyo guys. Oh, ito. Okay. Oh. Yan. Malinis na ang aking mansion. Kaso walang gas. Kaya ito, dito tayo mag-ano, painit ng water. Gusto ko dito guys kasi para akong na-challenge. <laughs> I like. Kasi nakaka-challenge dito. Nakaka-relax ng mind. Yan, open natin to kasi pwede tayo ng water. Yan ang purpose niyan. Kasi nakalimutan yung gas. Yan ang mga gamit noong sinaunang panahon guys. Ayan o. Yan. Kasi wala tayong gas. O, diba? Ito na naman kami ni Mama. Ang aming mansion. Ito ang aking mansion. Yung amo ko doon. Kabila. Hindi masyadong malamig ngayon. Praise God. Kasi ito, purpose niya. Lagay natin sa for the CR kasi walang malamig yung tubig guys. Kaya need magpainit ng water. Panghugas ba? Sige. Okay na siya.
Nakaka-challenge kasi dito ang life. Medyo madilim guys kasi isa lang yung bulb. Generator yung gamit na ito. Dito guys, kaya winter, nagka-camping sila. Ito yung mga sinasabi nilang khaima in ano, Arabic tent. Since ito kasi yung nakagawian nila ng ano. Oh, sayang yung ano, oh. Bukas ibigay ko sa ano. Pag nakita ko yung camel, yun. Kasi expired na siya guys. So, sayang. Nakalimutan ko inuwi sa bahay nung last Friday. Bukas ibigay namin dun. Kasi sayang naman itapon mo sa basura. Kinakain to ng camel guys. Mga ano, mga bread. <laughs> Special pa. See? Complete naman dito. Ito mga gamit. Charan. Kompleto. Oh, di ba? Pepsi, ay 7 Up pala yan. Tapos water, marami. Oh, di ba? Sa disyerto, nakaka-challenge din at saka maganda, maganda rin. Malikabok pero I like this place kasi nakaka-relax ng mind. Tsaka, kahit madilim pero ano, oh. Today is ano, tonight pala. <laughs> Ganda ng ano, ng weather. Not too cold, not too much cold. See guys. Yeah, thanks God again and again. Ito na tayo. Ano. Yan ang mga ano nila, tradisyon nila. Dapat talaga lumingon kung saan ka man makarating sa buhay, nakatapos ka man or what. Sila naman lahat is nakaangat sa buhay sila magkakapatid guys. Yan, nililingon nila kung saan pinanggalingan yung mga ninuno nila. Kaya dapat tayo guys ay marunong tayong lumingon sa ating pinanggalingan. Be humble always sa ating sarili. Tsaka wag be humble sa mga kapwa natin. Kaya kahit mayaman ka, kailangan humble ka pa rin. Ayan sila. Oh. Ayan, sasakyan ng anak ng bossing, Land Cruiser. Madilim. <laughs>